Twin eighty-eight ulit mga boss. At uh, ngayong araw na ito may dumating na parcel. So unbox muna natin to. Yun muna ipapakita ko sa inyo. Uh, yung request sa susunod na upload ko yun ng uh, isang gagawin kong kasunod. Ang request sa akin is uh, Smart T V B eight gagawin video, okay. So ito muna. Tingnan natin kung ano laman nito. So another D B X product ang uh, uh, binili ko. So meron na akong two-way uh, crossover. Pero dahil marami na <laughs> akong amplifier, so siguro subukan ko mag three-way pagka nagkaroon na ng speaker. Kaya bumili ako nito. At tingnan ko na rin kasi ito yung version, ito yung version na may sub-out. So pwede siyang four-way. So tingnan natin. O, baliktad. So ayan. Uh, pagbukas natin ng box, manual, uh, yung warranty. So yung manual, tingnan muna natin, baka ito ay Chinese. So hindi, okay. Wala lang siyang instruction kung papaano, paano siya i-set up. Uh, power cord. So standard lang naman to. Um, okay lang yung kapal. At so ito yung uh, um, harap niya. Channel one, Channel two. And tataas yung buttons niya. No? Subukan natin i-power on kung anong itsura niya. Kung may mga aesthetic siya. So may nakalagay dito. Sana mabasa. Um, two two four X L four way stereo crossover plus subwoofer. So tingnan natin yung likod. In, in, high out, mid out, low, low out. At ito yung sub out. So dalawa din yung left and right din na nakasam. Ang alam ko nakasam tong sub out na to eh. So ayan yung likod niya. Fused yung uh, port natin, A C port natin. So naka-fuse siya dito. Subukan natin lagyan ng power.
First na mag-power. So walang arte-arte, isang L E D lang yung makikita natin na iilaw. Yung power indicator lang. So sa mga features niya mga boss, may phase inverter siya. So dalawa. Yun ay kung let's say hindi nagsasabay. Yun ay kung sakaling hindi sumasabay yung bass nyo doon sa accompaniment, madali siyang i-engage lang yung phase inverter. Pero bihira akong gumamit nito. At uh, may low cut. So kabit ko lang to mga boss doon sa system natin at uh, nang masubukan.
You are watching Twin eighty-eight channel. Don't forget to subscribe.
So eto, nakakabit na siya mga boss sa aking uh, amplifier rack. At poging-pogi. For the meantime, uh, itetest ko muna siya sa uh, two amplifier setup. O yung two-way. Uh, gamit yung sub. Ito yung sa sub niya. At yung high. So mapapansin nyo to, nakababa yung mid natin at saka yung low. So pareho yan. Bali, ang gagamitin ko, dalawang amplifier lang muna. Dahil uh, kulang ako ng connectors. So uh, sa two-way ko na lang muna siya itetest para lang malaman natin kung working ba yung nabili kong product. five, seven, eight. So ayan yung uh, ganyan yung ginawa kong setup. Galing doon sa uh, galing dyan sa mixer, uh, pumunta dito sa input ng ating crossover. From mixer, input nito. Tapos yung output naman nito sa high, itong output ng high, pupunta dito sa exciter. Uh, yung output naman ng exciter ang i-feed ko dito. So bali ang uh, D S P noong high ay tatlo ang dinaanan. Itong high nitong ating crossover, papunta dito sa exciter, papunta sa equalizer. Tapos yung ating low, eto, isa lang ang kinuhanan ko, mapapansin nyo, yung kabila nakababa.
Isa lang ang kinuhanan ko ng signal kasi yung amplifier ko ay naka-parallel. So naka-mono yan. Ang feed lang sa input nito ay doon sa first channel o channel A o channel one. Dito, eto stereo mode to. Pareho nakataas yung volume niya. Sa mixer na lang tayo magko-control ng uh, intensity. So by the way mga boss, ang gamit kong speaker dito sa ating sub ay ito, car, car subwoofer box lang. At yung uh, subwoofer box ko. So magpapagawa na ako ng isa niyan. Medyo walang oras maggawa ng uh, box. So may nakausap na ako, papagawa ako ng isa pang ganito. Tapos doon sa ating high, ay yun ang ating uh, gagamitin. No? So D eight at saka D twelve. So okay, play tayo. Mapapansin nyo dito sa, sa spectrum analyzer, from dito lang sa one K pataas. No? So pwede nating i-adjust yan dito. Oh. Mapapansin nyo, yung, uh, pag nagbaba tayo ng crossover frequency, naglalabas na rin siya ng ibang frequency. Kita natin dito. Pero pagka gusto ko mo mas pino, kagaya niya, nasa two point three K ang settings noong ating high, uh, mas uh, matitinis na lang ang inilalabas niya from uh, one, minsan may ilaw one K. So mapansin nyo, sa spectrum natin sa high, halos taas lang talaga. And then doon sa low, uh, crossover frequency niya is two hundred thirty pababa ang setting ng tunog na yan. So nasa inyo na yon kung paano nyo lalaruin, uh, depende sa preference nyo kung uh, paano nyo ito uh, iseset, kung paano nyo, paano nyo iset tong bass nyo, depende sa, uh, sa gusto nyong output. So sa akin, ayan yung settings ko. So okay naman, ano? Uh, gumagana. Gumagana yung ating uh, crossover. Tingnan natin pagka bass lang. Oh. Oh. So ayan. Uh, bigay ko na lang yung link sa, uh, ilagay ko yung link sa description doon sa mga gustong bumili. Ito ang pinili ko dahil pinakasimple, mura, syempre.
At uh, simple naman siyang ikabit. Meron lang siyang apat na port dun sa likod. Isang, in, uh, isang input o bali lima. Isang input, sub, woofer, mid, at saka yung uh, high. So hindi naman kayo malilito na dun sa likod niyan. Madali lang yan ikabit. So hanggang dito na lang muna mga boss. At uh, abangan nyo ulit yung susunod kong video.